Hello mga tol, mga ka-inspirasyon. Ito, pakita ko sa inyo. Tindi oh, CF Moto, panalo. Lakas ng preno niyan. ABS. Laki ng ano. Tingnan nyo naman ang makina. CF Moto. Ang lupit. Ilang cc kaya to? Tingnan natin. Hanapan natin. Ilang cc siya? 400? Ah, 449. Yan ang cc niya. 449. Ah, cc. Hindi pa. <laughs> Hindi.
Hindi, meron ano bro, kaparehas na ito.
Hindi. Ilan ang cc nito? 1250 ba to? 12. Wala. Wala nakalagay. Ah, ito.
Tinanggal nila eh.
Natatabunan.
Meron?
Wala, tinanggal. Pero ano yun, nasa 1 yan, may gano'n.
Meron yan, 1250 yan eh. Kasi may kaparehas na doon eh.
Wheelan in
Ay, ano. Yan.
1250.
USA.
Ito safe. Ay, USA po ba ang safe mo to? Magandang klase rin pag gano'n.
Ay, ito pala yung ginagamit talaga ni Brad Benedict.
Ito nga,
BMW naman ito. Ayan o. 1250 cc.
Ayan, dinig mo na ako.
Shout out, panalo oh. You know, wish you. Panalo. Ito rin oh, mga tol, oh.
Ito, 3, check.
Panalo, manibela oh.
Ito, 3, check.
BMW yan, tol. Ito pa pala. Ay, ito, 400 ano pala yun. 450 cc. Ayan. Ito naman BMW na to is 1250.
Ha?
Ganda.
Check. Hindi dinig kita ko.
Panalo. Lakas niyan. Ito BMW din, 12
Ito dos. Sound check, testing, testing, 3, check, check, check.
GS BMW, 1250 rin BMW. Kasi ito. Daming BMW dito. Shout out. Naka-Brembo siya to. Panalo. BMW. Uy, 1250 rin.
3, sound check, testing, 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 1, 2, check, check, check.
1250 rin, 1250. Ito, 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 ito.
Check, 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 1, 1, 1, 1, 2, 3, check, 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 1, 2, 3, check, 3, sound check, testing.
Ito, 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 ito. Ay, 450 oh. CF Moto, panalo. BMW to. Panalo rin, naka-Brembo din to, no?
Dun sa ano, dun sa
Panalo, shout out oh. Yeah, isa pang BMW mga tol.
meron pala, isa, wala na.
1250 rin. Halos 1250 pala lahat.
Check, check. Pakiusod mo nga ng ano yun, ng 3, check, check.
Yun, eto na mga MCJ Rocks Motor saka ano, MCJ Rocks at MCJI Riders.
Sound check, testing, testing, 3, check, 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 check. Sound check, testing, testing, 3, 1, 2.
Hey, nandito tayo.
Ito maingay.
Ito naman pag-usapan natin. Kung titingnan nyo, pormado pa lang, parang ano, big bike na.
Premium sound check testing 3 1 2.
Ayun oh. Pero kausapin natin may-ari.
Check check testing 3 1 2 3 4 5 3 check check.
Bro, ilang cc to? Pinagsisihan mo na?
Sound check testing testing
<laughs> Ano? One?
3 check check.
155.
Ah, 155 lang ano.
Check sound 1 2 3 sound check testing testing.
Pero ang porma niya parang unang tingin mo parang big ano yan oh. Mga 400 no.
3 check check. Sound check testing 1 2 3 4 5.
Panalo rin no. Yamaha naman yan mga tol. Tingnan nyo naman. Pinagsisihan na ng may-ari. <laughs> You know. Shout out.